Mao na ni, mga ka-idol. Gitawag diri sa Hilongos, Leyte, kubong. Muna, mga ka-idol, og tawag na sa Ilocano, mga ka-idol, karot. Pakit-on ta mo, mga ka-idol, kung giunsa ni Papa pag-ad-ad mo ni mga andulan, mga ka-idol. Na inanaon pag-andol, mga ka-idol, oh. Muna siya mga kandulon, mga ka-idol. Kubong, mga ka-idol. Kinanglan pa ka ni pagtudlo ani, mga ka-idol, sukad nimo sa pag-andol ron. Matambog nimo nig mga bisan butang kinalayuan 4 ka adlaw, mga ka-idol, pwede na, mga ka-idol, makaon na siya kung magtambog sa lusig, mga ka-idol. Una, mga ka-idol, kay hinay baya kayo ni sa YouTube ron, ako yung ipakita ninyo kung giunsa pag idol, giunsa pag andol, mga ka-idol. Maghimo mo ganing tabla, mga ka-idol, sundang ra, ka-idol, na andulan. Muna siya, mga ka-idol, mga kubong, mga ka-idol. Ah, nabtan mi to, mga ka-idol, wa pa ni piniud to, mga ka-idol, kay giandol man lagi, mga ka-idol, lisod man yung mga dugayan, mga ka-idol, kay madaot, mga ka-idol. Nanglan ni yun na daron ni, mga ka-idol. Kani ayang pino, mga ka-idol, wala na gamit, mga ka-idol, kanirang nasa ilalo, mga ka-idol, oh. Manay, mga ka-idol. Ang maluto ani, mga ka-idol, asin ra, mga ka-idol. Bisan ay mga usa kilo, mga ka-idol, bali 100 asin, mga ka-idol, gastuhan ni, mga ka-idol. Mga ka-idol, kung ta magkuan og mga kubong, ka-idol. Muna ang kubong, mga ka-idol. Puri buyag mura siya og mga kuan bitaw, ka-idol. Mura siya kanang patatas, pero dagko na laman siya, mga ka-idol. Di po ni ubi, mga ka-idol, ha, kubong. Kubong ni, mga ka-idol. Inanaon pag kuan, mga ka-idol, pag ad-ad gyud, mga ka-idol. Likay ta sa mahilot ta sa kubong, kinahanglan di patagkaon. Bawal na sa mga bata ha, taling mga ngita mo mga bata og kubong. Kinahanglan kining kubong, mga dagko rin mo ad-ad ni. Naon pa pag-ad-an, mga idol, oh. Yung kubong, mga ka-idol, oh. Na, mga ka-idol. Kubong na, mga ka-idol. Nakarelate ani, mga ka-idol, please heart. Ah. Kubong ni siya, mga ka-idol, ha, di ni patakag, dili ni patagkan anan, mga idol. Awa, mga ka-idol, oh. Kita mo magawas, mga ka-idol. Nana ra siya ka tagpis, mga ka-idol, pero gandulan, mga ka-idol, oh. Sundang na, mga ka-idol, oh. Mo na yang nagbuhat, mga ka-idol.
Naka kaon naman ning kubong, mga kaidol. Karong Marso, mga kaidol, ting kubong magyud, magkubong gyud mga kaidol kay mao ni aton sundon sa mga karaan, mga kaidol. Kaon gyud tag kubong, mga kaidol. Mga kaidol oh. Daghan pa yung adala ron, mga kaidol. Gamay ra ng planggana, kaidol. Di na maarang sa planggana, kaidol. Madyo na may limpyo gamay, mga kaidol. Okay okay na, mga kaidol. Kakubong tayo mga gamay, kaidol, kay sukad na, mga kaidol, dugay na kazuwa ako kagum kubong, mga kaidol. 6 years na ago. Mga kaidol, magkubong ta, mga kaidol, kay hinumdum ko ting kubong March, mga kaidol, kubong dito, mga kaidol. Kung usa ka planggana ay nanay, mga kaidol oh, halo nimo asin na, na duha sakto na. Duha asin, 2 ka kilong asin. Igo na na diha. Ayaw ninyo ni joke kay ikuan mo niya, mga kaidol, ato mo yun na itudlo og maayo na to giunsa. Sa usa ka planggana, idol, 2 ka kilong asin. Ug sa pina-plastic pa, idol, 2 ka plastic na asin ibutang ra. Nana nana, mga kaidol, ka high-tech ang atong kuan, mga kaidol, kubong mga kaidol. Ana iya katagpis, mga kaidol, muna iya ang paghiwa, mga kaidol, ha. Sundugan niyo, mga kaidol. Likay mo, magbantay mo sa inyong kamot, di mo masamad. Bahog na pa nakarelate ning mukha og kubong. Please comment heart. Kay kini, mga kaidol, ako yung namukad mismo ani, kaidol, papa akong ipadad kay tagsaraw ning kubong, mga kaidol ka. So sa katuig, kaidol, ka usara man ta makakaon ng kubong kay na buwan may atong giagad na. Marso man jud na iting kubkob, mga kaidol. Ay March 1 naman taro, mga kaidol, gay sugda na kog pagandol, mga kaidol. Mo na, mga kaidol. Ako, mga kaidol, nag video ra ko rin, mga kaidol, kay aron makita ninyo kung unsa jud ni ka kuan kakuan ang atong kubong. May mga kaidol, kugi kugi lang gyud. Ah, mga kaidol oh. Dako na ya, mga idol oh. Peace, mga idol oh. Agas kayo sila, mga kaidol oh. Sige, mga kaidol, kay taas na kayo medyo, mga kaidol. Thank you for watching, mga kaidol. O kung daghan mo nakatuna sa akong itudlo niyo. Bye bye.